Siya na raw ang pinaka-notorious na kriminal sa bansa. Ang sikreto daw sa lahat ng kanyang tagumpay dahil sa mga anting-anting o talisman. Siya ang kilabot ng Cavite, si Leonardo Manecio o alias Nardong Putik. Bago ang lahat, i-like and subscribe nyo ang aming channel and hit the bell button. Linggo-linggo nyong mapapanood ang aming mga bagong video. Umpisahan natin ang kanyang kwento sa probinsya ng Cavite kung kailan siya pinanganak. Noong panahong yun, underdeveloped pa ang probinsya at palayan at pag-aalaga ng baka ang ikinabubuhay ng mga taga rito. Ang kanyang amang si Juan Putik Manecio ay isang magsasaka sa bayan ng Dasmariñas. Noong panahong yon, mga malalaking pamilya ang namumuno sa Dasmariñas at talamak ang nakawan ng baka na kagagawan din ng mga klan o pamilya. Para maproteksyonan ang lupain ni Juan Putik, lumapit siya sa pamilya ng mga Bargaza. Ang hindi niya alam, papatayin din siya ng mga kalaban ng Bargaza. Ang pangyayaring yon ang nagmulat kay Nardong Putik na pumasok sa mga organized robbery group. Dating driver at miyembro ng Philippine Constabulary o P N P ngayon si Nardong Putik. Dahil sa lupit ng ating bida, nakontrol niya ang probinsya ng Cavite at hanggang sila na rin ang nagdedepensa o private army ng ilang political clans sa probinsya. Minsan, lumalapit na rin sa kanya ang ilang politiko para manalo sa eleksyon o makuha ang boto ng mga Caviteño. Ayon sa mga kwento, kaya naging Nardong Putik ang kanyang pangalan ay dahil sa tuwing hinahanap siya ng mga pulis, lumulublob siya sa putikan at gumagamit lang siya ng maliliit na kawayan o tangkay ng papaya para makahinga. Pinaniniwalaan ding gumagamit siya ng mga agimat kaya hindi raw siya tinatablan ng bala.
Mas nakilala pa siya bilang kilabot ng Cavite noong masangkot siya sa isang massacre kung saan napatay nila ang mayor, mga pulis nito at hepe nito. Agad siyang nakulong pero nakatakas din siya. Noong nineteen fifty-seven, sa araw ng eleksyon, pinatay niya rin ang provincial commander ng Cavite. Sumuko siya agad at nasentensyahan ng one hundred eighty-two na taon sa bilibid. Pero binigyan siya ng karapatang makalabas noong panahon ni President Marcos para kontrolin ang kalaban ng Pangulo sa probinsya. Noong nineteen sixty-nine, tuluyan ang tumakas si Nardong Putik sa pangatlong pagkakataon. Noong panahong yon, napatay ni Nardong Putik ang dalawang N B I agent. Dahil sa pangyayari, naglunsad ang N B I Constabulary ng isang misyon. Yon ang paghuli kay Nardong Putik, buhay man o patay. Noong nineteen seventy-one, nahanap ng mga pulis ang kanyang hideout. Nagkaroon ng habulan at noong mapadaan ang kanyang sasakyan sa isang checkpoint, humarurot si Nardong Putik dahilan para siya habulin at paulanan ng bala. Noong araw na yon, nasawi ang kilabot ng Cavite. Dahil sa kanyang kasikatan, ginawan din siya ng pelikula at ang iba, hinalintulad ang kanyang buhay sa karakter na si Robin Hood. Yan muna mga tamago. O, kwentuhan tayo sa next episode. Kapit lang, don't forget to like and subscribe.